Nakasuway na ba mo ginani nga adventure?
Ilaw pa sa ilaw. Okay, 1, 2, 3, go.
Tatos hunting, guys. Ako ni sudlon diri ah. Di ta mahadlok ani sa nga langob kay andad nakita ani. Tatos hunting. Ato ni sudlon diri ang langob, guys. Balag magkamang-kamang ta. Oh. Dagag makuan, talagmites. Kamang ta og asa nila pus. Oh, liman ka na oh. Oh, nagkamang na ko na. Para ko gilapsan. Na. Ato ra buho ay. Gamay kayo. Ha? Sayo raman. Kabantay ito na yung uban ay. Kabantay itong uban. Ay, mano akong pinakadabis nga kauban. Ari, sudsud si Langob. Sino Jones.
Grabe views langob oh.
Oh.
Ay.
Mao ni magsudlan diri ah. Kabiran duha. Pero sudsud may kaan. Mga bubo. Sikasa. Mao tong tatos na mo nakitaan. Di madana abentura ni. Buwis buhay ni. Wala ka bago sa mahitabo diri sa langob nato. Oh. Langob ni sa Kadonisyo. May na lang to na usa. Tatos.